Kuya, pahingi ako ano, mainit na tubig.
Naku, mamaya na yan. Halika, mamaya na yan.
Bakit, kuya?
Gagawin ko. Pagkasabi mong mainit ba yan,
Opo.
ibubuhos ko kay Idol ba?
Wa?
Eh di ba hindi, ano yun? Hindi pa natin nababawian.
Ano? Opo.
Pagkakataon na natin hanggat wala pa.
Opo, ito sigurado. Bawing-bawi tayo dito. <laughs> So, ayun mga idol, good morning po sa atin lahat. Oras na po para magkape. Ah, uh, <laughs> ginagawa na to. Kuya. Kuya, good morning. Tawang ano ka dyan ah. Tamang painit ka, kuya.
Medyo, inubo, inubo.
Ano? Ay, inuubo ka.
Oo.
Oh, kuya, pahingi ako ano, mainit na tubig.
Naku, mamaya na yan. Halika, mamaya na yan.
Bakit, kuya? Bakit?
Di ba lagi kang nahingi ng tubig na mainit?
Opo. Oh.
Ang gagawin ko, pagkahingi mo ng tubig, di siyempre kukunin ko yung takore.
Opo.
Pagkakuha ko ng takore, ilalagay ko yan sa baso, ilalagay ko sa baso. Siyempre tatanong mo, mainit ba yan?
Opo.
Ang gagawin, ang gagawin ko, pagkasabi mong mainit ba yan,
Opo.
ibubuhos ko kay Idol.
Kuya, ang ganda na naisip mo, kuya. Bawing-bawi tayo dun ah. <laughs> Kuya, pero pabili yosi.
Walang jack.
Magyayosi muna ako.
Wala ka ba dyan pambili?
Wala nga. Is, pa, pa, paano?
Ay, hintay mo na lang si, hintay mo na lang si Idol Mac.
Eh, paano, paano, paano tayo makakahingi dun eh? Babawi nga tayong dalawa ah.
Ah, oo nga, no. Hindi ko na naisip mo. Ano ba?
Ah.
Ano ako sa'yo?
Baka dumating pa, kuya. Bilisan na. <laughs> Uh. Eh, sara kuya.
Oo.
Ito na yung ano, yung baso ko ah. Pagbalik ko, may mainit na yan ah.
Oh.
Oh.
Five minutes later.
Yari mamaya ayun si Kalbo. <laughs> Sana wala pa dito. Bawi-bawi kami dito mamaya ni Kuya Lito. <laughs> Ah, ano yun? Nandito na agad. Ah, ano yun? Pre, pre, good morning.
Gumagawa. Good morning.
Ba, ano mo dito ah?
Karating ko lang eh.
Kakarating mo lang.
Ay, sakit ah.
Ah, uh,
Hindi mo pa sinamaan ng bilis.
bakit?
Naabutan na tayo ng kakampi mo.
Wala.
Tinatanong ko kung may pamposta na bukas.
Ah, uh, pa.
Kung naghapit na sa paggupit.
Ah, uh, oo.
Ilang araw nagpahinga ah. Ilang araw.
Opo.
Tinatanong ko kung may pamposta na para mabigay na rin sa atin.
Ah. Uh, oh. <laughs> Kuya, sigurado, sigurado ka ba mananalo ang ano ba, mamo?
Ang, ang angas ng kakampi mo. Sabi ko nga eh, todohan eh.
Bakit?
Ba, sige.
Ah, pre, ano, todo na pala eh.
Ano, pupusta ka ba?
O, ganito na lang.
Oo, pupusta ako, pre.
Ay, pupusta pala eh. Ano?
Oh,
<laughs>
Magkano pupusta mo?
five hundred.
Oh, yung five hundred.
Ay, pala. Dagdagan mo na.
Ba?
Oh, ayun.
Oh.
five hundred lang ako, pwede na ako doon.
Ano daw?
Ayun, five hundred. Sige, pwede na
Oo, oh,
Ay, sige.
yun.
pero ang kaya lang, pare, ihiram lang ako sa'yo.
Ah. Ba, ano yun?
Hiram, hiram na naman!
Ay, di pa.
Oo.
Oo!
Pre.
Ang tindi ng kampi mo, ah.
Pre, pre, sigurado champion na tayo sa O K C, huwag kang mangamba.
Si daw.
Sige, sabi mo eh.
Okay si daw, ah.
Oh.
Sige.
Hala.
Okay si, ha?
Kaya yung ano ko, mainit na tubig.
Ah, oo nga pala. Naputol. Guwan dumating si Idol Mac kung kampi mo.
Wala.
Ba't di pa nagkakampihan?
Hindi pa.
Di pa ako nagkakape, pre.
Ay, mga talo, nandiyan muna kayo, ha. Kukuha lang akong tubig.
Pre, mga talunan daw tayo.
Talunan agad.
Huwag kayong mag-alala.
Ah.
Champion na ako.
Champion.
<laughs> Baka mamaya, bu baka bukas hindi ka makatawa ng gano'n, ha? Ha? Oh, ang lakas mong angas, pre.
Ah, ay, ay, kumuha ka na ng mainit.
Tignan mo, oh.
Oh, ito pa.
Ba, ang angas. Ah, ah, ang.
Asar.
Hindi nyo, hindi nyo kilala yun?
Oh, sino yan?
Si Siakam.
Ba!
Kama.
Ang lakas mong asar, pre.
Kaya mo, kaya mo, wala pa. Hindi pa naglalaban kaya maangas eh. Pag naglaban natin, o tahimik.
Kaya nga. Opo. <laughs>
<laughs>
Much, much later.
Ah, pre, no. Sarap magbilad ngayon, no, pre, no.
Oo ba? Ganda ng sikat ng araw ngayon.
Pag, opo, sarap, sarap talaga. Tapos habang nagpapainit ka, habang nagkakape, no.
Ano po?
Ang sarap. Oh, eto na, oh. Lakas na namang asar, pre, no to.
Kala mo, nakaisa na eh.
Opo. O, kaya na.
Ano? Tanong ko lang, Idol Mac.
Mainit ba yan?
Sisingit ko lang to, ha?
Oh.
May kalam ba kayo sa bahay?
Oo, syempre, meron.
Bakit?
Eh, ba't lagi ka nahingi mainit na tubig?
Ba, pero hindi po nasanay, no?
Oo nga. Hindi ka pa nasanay, kuya. Ah,
Oo, oh, nasanay na ako. Sanay na sanay.
Oh, akin na.
ah, ah, sanay na sanay.
Opo, ba. Ano ba yan, kuya? Mainit ba yan?
Opo, nag-aapoy.
Ano ba yan, kuya? Mainit ba yan?
Opo, nag-aapoy.
Oo.
Ano, pre? Pre, ano? Mainit?
Hindi. Kala ko mainit.
Ang aga-aga, champion agad ako.
Champion.
Takbo, kuya!